Andito na yung dagat.
Anyara.
Kanina nandoon yun, oo. Andun yung kubo. Ngayon nandito na siya. Nag-ano na siya, nagtampo.
Uy, may ano, may ano.
Mga ikay ka? Sige, mga ikay ka, mother! Dali! <laughs> Sundot naman. Sige, oh. Ganyan lang kababaw. <laughs> Ganyan lang kababaw ba yun?
Nagmamagaling pa, bida-bida. Pag nakakita naman ng kukok.
<laughs>
Kukok ba?
Anong kukok?
Yung ano, parang sa...
Yung, yung pamangkin mo na, anak na ti Irene.
<laughs> Yung ano, yung insekto na ano, nakakadi, nakaka, parang surot.
<laughs> Sana ba ni Asterio dinala yung... Oo. Sana ba dinala ni Asterio yung mga bata? Diyos ko, lobat ang cellphone ko. Kung kailan nandito tayo. Ay, mainit ang dagat, ma.
Yes.
Mainit.
Galing sa dryer.
<laughs>
Ito na no, pa low tide, ay pa high tide.
Pa-high tide na naman. Ang tagal kasi natin. Oh, so hanggang dito na lang kami.
<laughs> Kasi may alon na.
So, hanggang dito.
Wala, nakakatakot naman kasi yan ako.
Hanggang dito. Hanggang dito na lang kami, guys. Dahil yung mga alon, natutumba niya na si Mama. <laughs>
<laughs> Tulungan mo. <laughs> Oo, nakakatakot na.
Asan ba kasi Asterio? Siya yung haligi na hahawakan dito eh.
Oo, di ba?
So, ikakapitan na. No? Ayan na naman na, guys. So, babalik na po kami. Nakarating na kami sa dagat.
Sayang lang, aray ko. Ang third ko, wait lang.
So, ayan. Hanggang dito lang po kami.
Hindi.
Ay, sa stereo. Halika dito, halika dito. At least malaki-laki kapitan yan.
May, may, o di ba sa Bolinao, ano, nagkabaon-baon yung tuhod ko?
Hmm.
Ay, kasi doon na.
Malalim, mama. Malalim. Biglang lalim, ah. Biglang lalim, ah. Biglang lalim. Meron siya mga lugar na medyo biglang lalim. Baka ma, ayan, oh. Baka mabigla yung tuhod mo.
Ano, magpasunsyon na lang tayo dito, hindi tayo lulublob.
So, hanggang dito na lang tayo, guys. Thank you for watching.
Oo na. Kaya sila pala doon kasi, ano, hindi masyadong malaki ang...
<laughs> Oo.
Hindi! Tara, punta tayo doon.
O, sige. Dandahan ka, ha? Bago mo itatapak, bago mo itatapak yung paa mo, eh, wag na tayo dun masyado kasi baka...
Malay ko, malalim nga.
<laughs> Guys, papunta kami dun, Hunas. Bago kami makarating, high tide na ulit. <laughs> Hanggang dito na yung tubig. <laughs> Eh kung ganyan yung lakad namin. Eh, kaya, oh, low tide na ulit. <laughs> Bago kami makabalik.
Wala.
Diyos ko po.
Diyos ko pa, Rudy. Ay, sumasalubong sa amin, oh.
Nakakatakot naman.
Rescue ba yan? Oh. <laughs>
<laughs> Isa din re-rescue.
Aray.
Aray. Yan, dalawa na. Pag hindi ka ba tayo nito makalublob, ha? O, yan, ha. Ang lalaki naman kasi doon, no.
Paglaki, pag, pagdaan ng laking balon, ganun ka.
Ganda.
Ganon ka. Paano, paano?
Ganun, no?
Uy, Asterio, asan yung dalawa?
Tapos hanapin mo.
Ay, ayun, steroid. So guys, hanggang dito na lang kami. Dalalalaki ng alon.
Kalakal,
Asterio si Mama.
Hanggang dito, oh.
Hindi, minsan lang. Unahin mo muna doon ikaw doon. Baka mamaya malalim yan.
Pag naanod ko, mabanggaan mo ka. <laughs>
Na, mas malala pa tayo nito sa inaasahan. Ay! Ay, ay, o, diba?
Sana ko, dito na, dito na, nabasa. <laughs>
At least hindi na tayo maghirap maglangoy kasi nabasa na. Ayan na.
Ay!
Yun, abot na sa kalagitnaan. <laughs>
Asterio!
Ayan na doon.
Ay! Dito na tayo.
Ala, ano ba yan?
Huwag na, huwag na, huwag na. Yak na.
Doon pa, doon pa.
Hindi na, ang laki niyan.
Ay, ang laki niya, no!
Malaki.
Ala!
Talikod na, talikod, talikod na. Talikod!
<laughs> Nakakatakot doon.
<laughs> Mama, pag malaki yung alon, tumalikod ka kasi hindi siya kaya ng patuhod mo.
Pigilan ko.
Boom! Oo, babasagin mo na.
Tara, punta tayo doon.
Binangga ko.
Tingnan mo, ang kulit. Ang lakas sa loob mag-aya, pumunta daw doon, ha?
Binangga ko ang ba, ano, para mahina na lang yung impact. Ito, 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 ito.
Parang feeling mo naman nakakatulong yung impact mo.
<laughs> O, di ba? Mahina na pagdating dyan.
Hala!
<laughs> Yun, yun, yun,
Ano ba yan doon? Wala yung ayan doon. Ang laki doon.
Ang laki.
yun.
Ala, laki.
Yun, yun, yun.
Ala, laki niya.
Ang laki.
Ala. Feeling mo. Feeling mo naman nakatulong yan sa atin.
Aray! Diyos ko!
Di ba?
Ay, ayun!
Nabasag ang ano? Nabasag ang alon.
Si Asterio, tagabasag ng alon.
Dito pala, bini ako na.
Diyos ko, ano ba to?
Ang hindi mamaya.
Ala! Talikod ka ba? Talikod. Basag na, Asterio. Basag na, Asterio.
Di ko nabasag. <laughs>
Ay, Diyos ko.
Ala doon, paano tayo magpa-uwi na to? Ala.
Maganda dun, ma!
Ala. Ah, uupo na lang tayo dito.
Dito na lang, hintayin na lang yung alon.
Ang ending.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, nawala. Tenga.
Puno. Yun, yun, yun. Malaki, malaki. Maganda to.
Grabe, ang lakas ng alon. Bismillahirrahmanirrahim.
Yun, yun, yun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tinatapon tayo.
Ba?
Ang hirap naman nito. Hindi naman tayo mag-enjoy paglangoy.
Hindi, mama. Ano yung mo siya? Pag naandyan na siya, angat ka konti.
Hindi ka na kailangan lumangoy, basa ka na eh. <laughs>
Natatapon nga tayo eh.
Ayan.
Paano tayo makaangat? Wala, yan na.
Yun, yun, yun.
Basagin nyo na. <laughs> Bismillah. Ang laki, mama. Bismillah, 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 bismillah.
Lakas loob kasi may hinawakan. Ala, yung tayo nga ako doon.
Mama, yung hikaw mo, ah.
Yung akin kanina para puno.
Usog daw ng konti.
Ala.
Baba ba?
Stereo, bitawan si mama. Stereo, kung bibitawan si mama. Dito ako.
Kapit tayo ng puti. Ayun na, ang laki.
Hawakan mo, anak. Ay, hayaan mo si mama, anak, yung isang kamay niya. Alalayan lang siya dito. Huwag na kayo masyado sa malalim! Tingnan mo naman si mama. Ang kulit ni mama. Sabi niya, ala, laki, ala, laki. Pero tara doon.
Ayan. Oh, yan lang pala eh.
Bismillah. Bismillah.
Namamaos.
Siya pa yung nag-ano. Tara pa doon. Tara pa doon.
Yun, yun, yun.
Bismillah.
Sa ano? Ay, puno-puno.
Ha? Ay, ang gaganda. Tingin, tingin, tingin.
Ano kay sa laro namin?
O, tinan mo, sali daw kayo sa laro namin. Sabi niya,
Ayun, yun, malaki, malaki.
eto, yung alon, si mama. Bismillah. Tingnan mo naman, oh. Tuwan-tuwa pa siya.
Oh, ay, wala ko rin hawakan. Nandun ako sa dam.
Surfing pala. Ano pala to, ma? Pwede dito mag-surf? Hindi siya paliguan.
Pwede naman maligo, tita.
Ang laki niya, no.
Talo tayo.
Surf. Ang laki, laki, laki. Sige, doon pa tayo. Tinan mo naman, tinan mo naman. Oh, oh. Tuwan-tuwa pa siya. Basag na yan. Oh, tinan mo, nakikitalon.
Tita, tita, doon tayo sa bandang unahan.
Ay, naku, anak. Na, wag na kayo masyadong mapalalim, ha? Anak, okay lang. Ano ba itong babaeng ito? Naku, ipopost ko to sa Facebook. Harang-harang ka dyan. Ay, malaki yan, ma. Ay, ang nanay ko, tuwan-tuwa.
Kinaya.
Diyos ko.
Hindi kinaya ng dalawang power.
Ano na, ano na?
Ano ng tubig?
Eh, ito, tuwa ka pa sumugod dyan eh. Nakarating ka na dito sa gitna, oh. Ay, Diyos ko.
Tita, hindi naman, di ba? Hindi naman nakikita.
Okay lang naman yan. Ano ba naman?
Hindi, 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 hindi siya gumagalaw, tita, kumakapit siya. Wala yung relo ko nandito pa pala.
Tinan mo yan si mama, ha? Hindi ko, pinapabalik ko na yan. Ayaw. Sugod pa rin na sugod, oh. Sige.
Sama na hilod nito.
Tawagin mo yung jowa mo. Sabi mo, mahal, mahal!
Mahal ang bigas!
<laughs> Mama! Hoy, Dasteryo, tigilan nyo. Tama na yan, dito lang yan. Tinan mo, mama, mama. Tinuog ko, ang hirap magpalaki ng nanay. Basahin daw niya yung buhok niya, wala naman siyang buhok.
Mababaw pa nga. Nautog pa yung puwet ko.
Hayaan mo yung puwet mo, Stereo. Mahalaga yung nanay ko.
Ay, malaki yung malaki.
Tinan mo, tuwan-tuwa pa. Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa, oh.
Dalawa, dalawa.
Ah, maliit lang, maliit lang, maliit na.
Tinan mo, Diyos ko po. Maliit lang. <laughs>
Yun, yun, yun. Yun, yun, yun.
Tita, hindi naman nag, nag ano.
Naku, mahila ko palda mo.
Ang mahila mo, tita, yung palda ko.
Mahila ko yung palda, panty-panty ka lang. Buti ko may matira.
Tita, dalawang panty yan nandyan. So, okay lang.
Ah, so okay lang mahila.
If may, if may lang isa, meron pang isa.
Tinan mo si mama, oh. Siya pa naghihila doon sa mga tourist guide niya. Ano ako.
Malamig dito. Malamig ang tubig dito.
Ay na, ay na, ay na. Ah.
Nakamaywan pa lang.
Enough na ako, nak. Enough na.
Ay, banda ko.
Oh, di ba si mama? Tonto maglaro sa alon. Sige lang lang, sige lang.
Baka mawala ka.
Hindi, papunta ako sa baba. Doon.
Hmm.
Si Manuel.
Snorkeling siya. Wala, snorkeling siya na walang snorkeling.
Wala, wala.
Ay, Asterio, umidlip ka!
Ano, tita, ito lang.
Ay, nako.